Ganitong ganito po ang estilo ng mga pulahan na vloggers, ng mga diehard na vloggers. Lalo na po ngayon sa issue nga na ano si Vice Ganda at ni Ion Perez, pati na rin siyempre ng It's Showtime at ng MTRCB. Matindi nilang i-twist yung totoong nangyayari. Matindi nilang gawa ng paraan at hanapan ng butas para nga ibagsak lalo kuno etong si Vice Ganda. Ibagsak kuno. Kasi matagal na nilang plano yan eh. Matagal na nilang gustong gawin na ibagsak si Vice Ganda pero wala talagang nangyayari. At ngayon nga po ay nagsama-sama na yung mga yan. Kahit po yung mga politiko, kahit sina Enrile, kahit sina Panelo ay nakisawsaw na rin. Kahit po si Gasolito, si Attorney Topacio, ay may mga pahayag na rin. Yun nga, na kinukundi na nga itong ginawang ito ni Vice Ganda at ni Ion. Pero walang nangyayari. Hindi nila kayang pabagsakin ang isang Vice Ganda. Ito ay isang classic example kung paano manloko itong mga nasa social media na pulahan, yung mga vloggers at syempre yung mga diehard. Meron daw pahayag at si Vice Ganda at si Ion. At ang sabi dito, bakit ninyo kami pinapahirapan ng ganito? Ang sama nyo. Wala pong ganyang pahayag si Vice Ganda at si Ion. Okay, siguro meron siyang konting patama kay Enrile, pero hanggang doon lang yun. Pero yung ganito na magmamakaawa. Bakit? Hindi po kailangan magmakaawa ng isang Vice Ganda. Lalo't alam niya sa sarili niya na wala naman siyang ginawang masama. Wala naman siyang inagrabyadong tao. Alright? Siguro lang talaga or dahil matindi ang inggit na itong mga pulahan kay Vice Ganda at matindi nga yung kanilang hangarin na pabagsakin si Vice Ganda. Kaya ayan. Okay. Kaya ayan, nagsasama-sama etong mga kababayan nating uto-uto. Alright, Vice Ganda at Ion Perez, kinasuhan ng KSMBPI dahil sa subuan nito ng cake sa Isip Bata segment ng It's Showtime. Yon. At etong caption na ito, etong nasa thumbnail na ito, wala pong pahayag na ganito sina Vice at sina Ion. Ang sama nyo, sabi daw ni Vice Ganda. Pinatutungkulan siguro ang MTRCB at yun ngang grupo na nag-file ng kaso. Wala pong ganyang salita na lumalabas sa bibig ni Vice Ganda. Totoo, masama naman talaga yung grupo na ito, yung nagsampa ng kaso. Hindi natin alam kung ano yung hidden agenda nila. Natural, hidden nga. Pero yun nga, totoo naman eh, puro kayo kabulastugan, puro kayo kasamaan. Pero hindi yan nanggagaling sa isang Vice Ganda. Alam ng taong bayan kung gaano kasama, kung anong kabulastugan at kademonyuhan ang ginagawa na itong mga pulahan at mga diehard sa social media. Okay, ganyan. Ganyan po sila katindi magsinungaling. Alright? Bakit daw ninyo kami pinapahirapan ng ganito? Wala pong ganyang pahayag si Vice Ganda, okay? <laughs> Mga desperado, ano ho?